Good morning mga idol. I-flex naman daytoy sidain nga ukal suso ti baka mga idol. Nakamunin nga tiluto na ito. Naimas dayta mga idol oh. Dapat ti gatas-gatas na mga idol oh. Flex naman daytoy. Hmm. Naimas daytoy idol. Okay. Mga idol. Diyan natin nga iwain. Ay, ipabork tayo pa lang gayam mga idol. So ate gayam tatay, hindi pakita kanya yung uh, bukal tibakan mga idol. Ipaborik ko pa isang to iwa-iwain mga idol. Shout out ko kini Sir Jomar nga nang tigtibaka kanya. Tapi nartibi derabi mga idol. Atay bukal nan. Dapat ti gatas-gatas na ni mga idol. Wala na lang ang burik. Tapos iwain mga idol. Kin shout out man kini bakit ko nga ni isu ni Rona Grace B. Carne Agustin. Mag-ingat kayo parati mga O F W. Ayan, mga idol. Anong nagburikin sa dawin, iwa-iwainin mga idol. Na ito naiwa tayo mga idol. Flex ko man eh. Isang di kaserola. Ay este kaldero gayam. Ano kaserola man eh. Kaldero gayam mga idol. Lutuin dito adobo mga idol. Mantika tika kaldero ko na kuma. Tan kanda yun. Itan mga idol. Abel tayo basit nga bawang. Tan bawang lang kan kan sibuyasin mga idol. Kewa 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 mekos mekos. Yan, lagay na natin mga idol. Tunog tunog pa. Yan mga idol. Kiwa kiwa natin mga idol. Tapos lagyan natin to ng toyo mamaya mga idol. Yan mga idol. Lagyan na natin ng toyo na ordinary lang mga idol. Ito nga pala, nilagyan ko na pala ng vetsin yan mga idol. Pangpalasa mga idol. Ito panay ang burik niya mga idol. Ang ganda ni maluton mga idol. Nalukning isunan mga idol. Lagyan ko gayam ng konting asukal mga idol para manamis-namis. Masarap itong pukal, parang may gata mga idol. Tikman nga natin mga idol.
Mura ka mga idol. Flex natin mga idol. Mhm. Mga lima. Mhm. Quality nga kuna ni. Idol. Itag T V. Ini kamusta gayam ko na. Idol Kaparswa. Hmm, lima. Ganda ni maluto natin mga idol. Flex tayo doon mga tayo mga idol. Tayo mga idol. Hmm, atuin mga idol oh. Hmm, atuin mga tayo. Hindi mas atuin, i-flex ko man natin mga idol. Muna nga kagat mga idol. Cheers. That's good mga idol. Hmm. Hindi mas nga mga sidainin mga idol. Hmm, hindi mas siman talaga mga idol. Hmm, ibos ko. Uh, uh. Hmm. Hmm. Kita tayo ba? Tapos naglambungak. Naramid ko nga sa bawo. Eto. Sumamip. Nagatas-gatas namin mga idol oh. Wala gling ito. Hmm. Ay, ang patibkir ti tumtuming mga idol. Hmm. Pukal oh. Shout out kani bayo ko man nga man eh. Yung Bayo Michael, Bayo Richard. Shout out. Hmm. Kay Gitropak de National High School, Toda. Shout out kanya amin. Hmm. Shout out kini Sir Jomar ulit. Ninong Mario. Ninong Jojo, shout out. Um, nabibos ko mga idol. Ngantay pa lang bago pasada. Thank you mga idol.